hindi ko kuha ng mga para makakahit po kayo eh? waa eh baka wala kang wala kang Sa isa pong magpapalang araw po mga kamarpe so kapunta po tayo ng San Miguel na Naka, ito nakadaan padahan po tayo dito na nakita po natin si tatay Ayan, kasama ko po yung aking mga anak. Hello! Hi, guys! Hey. Hi, guys! Ayan. Ito hey. po yung misis ko. Ayan. Ayan. So, ito si tatay. Tatay? Ito, ganun pa rin sa dati, walang pagbabago. Wala, <laughs> ang, <laughs> um, <laughs> um, ang Panginoon, ang um, itaas na lang, huwag lang tayong makakalimot dyan. Kamusta naman po tatay yung kabuhayin po natin. Ay, ito, may pagbili ko ito. Ah, makabili na lang. Alam mo na, makabili ng ah, pagkain. Kung hindi po kayo nagkakamali guys, ito po yung vlog na po natin siya. Yung um, nakalang uh, nakalaang buwan po. Kasama ang sa Panginoon. Dahil hindi magustuhan yan. Ito po yung mga kalakal ni Tatay, tatay Enteng, Enteng. Tatay Enteng. Tatay Enteng. Sila lang sila po dyan sa pantay. Kayo sa lambungan dyan. Ano, kung sa lambungan. Ayun, no? Lang sila lang sila lakron. Tatay, ay sabi ka, no? Ay, namumulot lang po ako ng plastic. Kwan, doon sa basurahan. Ay, naku, tatay. Palaktaw, laktaw ka, tatay. Ay, mahirap yung... Ma, kuan, ma-stroke ka doon sa tabing highway. May edad ka na tatahit you know? Eh, naman ako, nung, hindi naman hmm. araw-araw ako. Ano ko? Eh, pati nyo na lang po hingin yung mga plastic doon sa barangay. Okay. Ha? Di ba may ano po dun? May lalagyanan po ng Oo, oh, Ay, But, yun, yun namang nandun sa mga barangay na nakatako-tako Ay, hindi ko nakinukuha. Doon Dun sa highway, di ba may mga kuan yung bang parang drum na ano ah, doon ko kinukuat tinitingnan ko na ilang bag binigay ko kanin noon ayun um, ano mo ay, ang mo ay, ay, sige anak ma malaala kita na ikaw ang nagbigay talaga noon no, oh. kita. <laughs> <laughs> ay, masan, sige oh, oh. nalala kita Saan po yung bahay nyo? Saan po yung bahay nyo? Ito ang waiting, tapat ng waiting, ng waiting hmm. din. Hindi pa kayo kumain? Oo. Mga magkano po yung mga bebetong yung pusagan eh? eh, par par ito? Parang umabot yung umabot ng isang lihat nito, ipagbili ko Mga magkano po kayang umabotin? Naku, apat na piso ay? lang sa kilo na. na piso sa kilo? Eh, isang tatuwi, tatlong kilo lang. Nakakamagano po kayo sa isang araw? Ay, hindi naman sa kwan iniipon ko nga pagka, ba, uma, pagka umabot anak na apa, pang-apat na araw kung limang araw uh, maka dalawang daan naman mahigit dalawang daan po o, kulang dalawang daan na, pagkain niyo po? Uh, bumili na baka katulad na yun na na nakita ko nakita ko sa kapitbahay ko sa, sa TV ba ito mahal ang yung bigas mahal ang bigas na ay dati 30 uso 40 Ngayong 50 o may 61 na. Opo, oh, 50 po. nagyagag okay. so, like, lang lang ganito. Ininipon-inipon like, ko lang sa bahay. Yan, anak. Pagka ano, ma mapadandaan ka dyan, makikita ninyo ako. Nandiyan, tabing bahay lang. Uh, mm -hmm. tabing malapit lang po dito? Oo, malapit lang. Yung bag bago yon Yan, tagawin rito pa. Ay, tanong hmm. lang ninyo ako na sa mga bahay tatainting dito. Ay, man, yan, hindi ako ang nagpapagawa niya, kundi yung anak ko rin. Nasaan po yung anak niya? <laughs> nasa isabela. Uh, eh, ano eh, po trabaho? Eh, may asawa na rin. Eh, yung, yung, yung ano, yung namasukan pa siya nung unang ano, sa Maynila, eh, di, yun, eh, yung asawa niyo po, ilang taon na? Naku, bata sa akin. Sinquinta lang, may 50 lang pa? Oo, sumahil yun. Bata ka akin. Dito lang kami nagkakita. Hindi, yeah. malakas pa po. Ha? Huh? Malakas pa. Oo. Oh. Ay, siya nga nagaka yung na, pag tuway ko rin ngayon na, ano? Ay, yung pan, siya nagkakain yun, siya nagkakain. Kung ano-ano lang mga gawa ko rin sa, ano, kering bisikleta naman, ering anak. Hindi ko naman binili ito, kundi binigay lang din sa akin. Okay. Binigay lang din sa akin yan. Sige tatay, wala kami pamasko sa iyo. oh, yan na lang ang pamasko namin sa iyo. ano pong trabaho ng asawa niya? Ay, nanunuhok nanunuhog ng sampagita. oh, namimikap. Ah, dito po na. Hmm. Na nanunuhog ng sampagita. Sabihin ni Bayo. Ano? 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 pagdating ng Sabado at Linggo, nagkapira siya. Opo. diyan lang. Magkano po yung kita doon? Eh, ewan ko ba Magka kung magkano sila. Eh, may pabali pa rin mm -hmm. Kaya nga ako, hindi ko kinukuha yung pa. Uh, pagka, uh, sabi ko, may pira ka ba dyan? Uh, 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 ako naman, makaipo naman ako. Hindi ko, may pira ako dito. O, bumili ka ng 3 kilo, 2 kilo, 1 uh, kilo kaya talaga kasi maximized talaga kasi 'yan nung nag-inom na mataas na yung bigas po ngayon ano uh, like. oh, nga po mataas uh, da po dati may 38 ngayon may 40 40 may bigay na yun wala nang 50 40. po ngayon 50 na 50 mm. eh. um Oh, 55 o oh, may 60 pa kung nakuk Diyos ko bakit naman yung minamahal naman talaga <laughs> naman sabi nga ng presidente na oh, tawa, <laughs> sabi po niya bababa ba ng 20 yung oh. oh, oh, bigas ayun, oh, narinig mo pala o oh, yun tama <laughs> yun sinabi mo na yan <laughs> narinig ko nga rin <laughs> oh, tama yun sinabi mo na yan nasiyato naman papangat yung nakaraang presidente na yon nung no, Kansi Duterte, tagaroon din sa gawin sa amin. Eh. Hmm. At si ah, kilala niyo po? Si Sara Duterte, oh, malapit lang. Yun, ah, nakikita yun. niyo po yun? Oh. Malapit lang po sa inyo? Oo, oh, malapit-lapit lang. Mindanao yun sa amin, taga Mindanao hmm. yun, taga yun. Eh. Opo. Oo, oh, yun na. Eh. Kaya nga, sa lahat ng mga kung, sa lahat ng mga tao o ano sino man siya basta kaibigan mo lang lahat ay huwag lang gumawa ng masama huwag mo lang awayin <laughs> ganun, kaibigan mo lahat sige po tatay oo, sige uh, sige po tatay, kung baka oh, nagugutom na po kayo oh, sige, anak ako hindi pa po kayo nanangalian para makuwi na po kayong mga aga po oo uh, oh, uh, oh. Tatay, baka ano tatay, pinagalan na lang po oh, kami doon sa bahay oh, oh. wala Walang masama dyan. Basta pumapasyal kayo sa amin. <laughs> hey, Guys, magandang hapon po mga kamarapwede. So, ito na naman po si Tatay Enteng na sa lubo po na yung papunta po kami ng San Miguel. Basta, Tatay, malakas kayo. Panginoon. Kaya nga. Dahil si Tatay, hindi pa daw po siya nangalian, guys. Hindi pa, nakakontrol. So, pag tapahingay na po natin siya, ilang... Kaya na na umaga pa po kayo. Anong oras po kayo nagising kanina ng umaga tatay? Ito so nga, alas 7. Pero kumain na kayong umaga? Uh, oo, oh, nagkape lang at nagtinapay. Nasasanay na ako ron. Mm -hmm. Ngayon, uh, ito ang kain ko sa tanghalian na po. na po. At saka mamaya na po. ko kayo ng pangkain para makakain po kayo. Ay! Naku! Huh? Wow! Eh, baka wala kang... Wala kang pira. Awww! Ako yun na <laughs> nilagayan natin yung limandaan ngayon. Naku, bali, parang dalawang daan lang. Isang libo ngayon, oras na mabaryahan. Naku, parang limandaan na lang. O sige tatay, para makauwi na kayo. Naku kayo. Panginoon. Maraming salamat, Irian, at nabigyan niyo ako ng tulong. Naku, minsan nga mapapasyal kayo doon para ma ma makausap o makilala ninyo yung asawa ko naman. Oh ay ibili ko nga ng bigas yun yung ngayon din. Uh, oh, sige po tayo. Ingat po kayo. Mahal po tayo ng Diyos. Salamat po sa panunod sa video po nito. Maraming salamat. Maraming salamat anak. kabilin na ako ng pagkain sa barang